I have 10 reasons kung bakit hindi pa nagsasalita ang iyong anak. Very interesting topic po ito dahil iisa-isahin ko po yung mga kondisyon or mga posibleng dahilan kung bakit may speech delay or bakit nagiging late talker si baby. Bago yan, disclaimer po, tulad ng aking laging sinasabi, hindi po ako isang DevPed. Isa po akong pediatrician at isang nanay na katulad po ninyo. Gumagawa po ako ng mga videos, mga content, mga pedia tips, parenting tips at gabay po sa pag-aalaga kay baby. Sa mga gusto po ng mga ganitong content, pwede po kayong mag-subscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe, you can like, share, and also comment to our videos. Okay, wag na nating papatagalin pa at uunahin ko na ang first condition or reason kung bakit hindi pa nagsasalita si baby. Number 1 ay hearing problem. Okay, baka bingi pala si baby. Actually, maraming reason kung bakit bingi. And number 1 dito, congenital. Pinanganak pala siyang bingi. At marami din reason kung bakit. Ano yung mga congenital problem that is associated with hearing problem or hearing impairment? Number 1 is yung mga syndrome, yung mga genetic disorder kagaya ng Alport syndrome. Marami pa actually yung mga hindi naman kilala like yung Usher syndrome, Waardenburg syndrome, meron pang Stickler, yung mga neurofibromatosis type 2 disease, yung osteogenesis imperfecta, and otosclerosis. Actually, marami ito. I-share ko na lang sa inyo yung aking patient na merong Alport syndrome. Meron po siyang hearing problem. Bingi po talaga siya, 12 years old. Nagsasalita naman, pero talagang bingi po siya. And then, nagdi-dialysis ito. Kasi yung Alport syndrome po, genetic problem, kung saan meron siyang glomerulonephritis, maga ang kanyang bato, meron siyang end-stage kidney disease, no? Sila na yung nagdi-dialysis kasi nga may problem yung bato niya. And then meron siyang hearing impairment. Bingi po sila. So yun ay isang genetic condition na mamana po yan. Ang tawag po sa syndrome na yun ay Alport syndrome. So, that's one. Okay, another reason kung bakit mabibingi si baby is chronic ear infection. Noon pinanganak siya, hindi bingi, pero meron pala siyang infection sa tenga. So, pwede po itong manggaling sa sobrang tagal na sipon, sobrang tagal na infection, o kaya nagkaroon siya ng ubo, and then hindi na gamot, and then napunta na pala yung infection sa tenga. Bacterial po ang cause nito, kaya ang gamot nito ay antibiotics. So, madali lang pong gamutin. And another reason kung bakit magiging bingi si baby is antibiotics. May mga antibiotics po tayo na ototoxic. Ibig sabihin, kapag nabigay po yung antibiotics na to, yung pong side effect niya ay magkakaroon ng masamang epekto sa kanyang tenga. Itong mga antibiotics na to kagaya ng amikacin, mga gentamicin, lahat ng may acin sa dulo, sila po yung aminoglycosides, which yung side effect po niya ay pagkabingi. Pwedeng maging bingi si baby. Baka may mag-comment dyan, so bakit niya pa po binibigay yung antibiotics kung nakakabingi pala yung antibiotics na yan? Of course, lahat po ng gamot ay may risk. Lahat ng procedure, lahat ng operasyon, lahat ng ginagawa sa tao, <laughs> actually, medically speaking and surgically speaking, ay may risk. Kaya tulad ng amoxicillin, itong antibiotics na to, ang side effect po niya ay diarrhea. So, itong aminoglycoside, yung antibiotics na binibigay sa mga newborn, usually mga infant, yung mga may infection sa dugo, mga may pneumonia. Isa sa mga side effect po niya na common is ototoxicity. Okay? Pwedeng mabingi talaga si baby. Hindi naman lahat nagiging bingi, pero pwede po kayong magpa-check up kung meron na kayong symptoms ng deafness or parang napapansin nyo na hindi kayo naririnig ni baby. Number 2, kung bakit hindi pa nagsasalita si baby, ay developmental speech and language disorder. Children may have delays in both receptive and expressive language. It is said that 1 in 14 children in kindergarten has developmental language disorder. Medyo mataas yung stats na yun na kasi imagine mo sa buong klase, pwedeng isa sa kanila ay may delay sa pagsasalita. Pero dahil meron siyang disorder. Ito yung sinasabi ko na hindi naman agad-agad is merong autism si baby. Probably meron lang siyang delay. At yung delay na to ay itong developmental disorder. Meron lang talaga siyang condition na ganito. It is a communication disorder that interferes with learning, understanding, and using language. We can diagnose a DLD at age of 5. Bakit 5? Kasi hinihintay pa po natin dahil yung mga iba ay late talker lang. So, hindi lang talaga sila mabilis magsalita, no? Iba kasi yung facing ng bata. Iba-iba po yan. Hindi po lahat ay at 9 months makapagsalita ng mama and papa. May range po tayong tinatawag na hanggang ganitong age ay pwede pa nating hintayin na makapagsalita si baby. So, pwedeng matulungan ang mga batang may DLD with speech therapy. Kaya pag na-diagnose po kayo, talagang mag-undergo po ng speech therapy si baby at dun sila nakakapagsalita. So, meron tayong mga patients na marami na actually na mga may delays sa pagsasalita at kapag nag-undergo ng speech therapy, nakakabawi sila. Talaga malaking improvement. Marami na akong na-meet na patients tsaka yung mga patients ng mga ibang ka-work ko or mga ibang friends ko na dahil sa speech therapy ay malaking improvement po sa kanila.
Difference po ng DLD or yung Developmental Language Disorder sa autism ay yung social interaction, hindi po impaired dito sa developmental disorder. So, meron silang socialization skill, meron silang social interaction sa iba. Hindi sila masyadong nahihirapan kapag sila ay nakikipag-socialize sa kanilang mga kapwa bata or sa kanilang nakikita, no, nakikipag-friend sila. So, iba kasi ang ASD, no? Ibang problem po ng ASD, hindi lang speech, meron pong social impairment, merong social interaction impairment. Number 3 reason kung bakit hindi nagsasalita si baby, ito na, yung alam ng marami sa panahon ngayon, ang ASD or yung Autism Spectrum Disorder. So, nag-worry ang mga maraming mommies kapag hindi pa nakakapagsalita si baby at age of 2 years old, ay baka meron daw autism si baby. I will not elaborate about ASD, but as a general pediatrician, I can say na ini-screen namin ang mga children. Ang routine screening nito is at age 18 months. Meron po kaming tool to guide us para ma-check namin, and then may scoring po kasi yun eh. So kapag na-score po namin siya na kailangan siyang i-refer sa DevPed, then that's the time we can give you referral to a DevPed. Another reason for speech delay is oral motor problem. So, ano yung problem dito? Difficulty with the coordination of muscles used in speech, yung lip, yung tongue, that can result in speech delay. I will show you video na merong oral motor problem ang isang bata.
4, 5. <laughs> You did it! What do we want?
What do you?
What do you want? More. Okay, more. You ready for more, more, more? More.
So another reason bakit hindi pa nagsasalita si baby, number 5, childhood apraxia of speech. Ito po yung mga parang bulol, no? Bulol si baby. 5 years old na siya pero nabubulol pa rin siya. No, palagi ko may ganito ako kasi nabubulol din ako eh. <laughs> So it's a motor speech disorder where children have difficulty planning and producing speech movement. So wala pa ako nakitang ganito actually. No, kasi parang normal naman sa bata yung nabubulol, no? Pero meron talagang malala, no? Severe cases na mahirap po talaga siyang mag-produce ng sound, mag-produce ng one word, dahil nga meron siyang condition na ganito, childhood apraxia of speech, no?
First came, I was really concerned <laughs> because literally he had nothing.
Can you go? Ah. Ah. Excellent, Darian.
Now he is able to produce sounds, both vowels, consonants, and different motor patterns.
Through speech therapy, ay nagkakaroon naman ng improvement. Nakakapagsalita naman si baby. Again, ang difference po niya sa ASD is wala siyang impairment in social interaction. Next reason is intellectual disability or cognitive delay. Cognitive impairment can affect speech development as language skills often correlates with cognitive abilities. Totoo naman kasi, di ba? Kapag nagsasalita na si baby, pag maaga na siya nagsasalita, nako-correlate natin yan na maganda yung kanyang good brain development. So kapag talagang delay po siya at 2 years old, wala pa siyang one word. Tapos 3 years old, wala pa siyang mga sentence. Isang reason po nito ay baka meron siyang cognitive delay. Number 7 na reason, ang sabi, pero hindi ako nag-agree eh, pero ito yung na-research ko, bilingualism. Okay? Ano tong bilingualism? Children raised in a bilingual environment can experience a slight delay as they process two sets of language rules. Ito ay isang temporary na kondisyon lamang. Kapag dalawa daw ang dialect or language ni baby, sa bahay yung naririnig niya, may Tagalog, may English, may Kapampangan, may iba, iba pang dialect, so nalilito na siya. Actually, ito yung naririnig ko sa mami ko na I beg to disagree kasi ang bilingualism daw or ang baby na maraming dialect or maraming lengguwahe ay matalino. Ang nangyayari kasi ngayon, kapag Tagalog environment, kapag talagang Tagalog kayo sa bahay, tapos yung bata ay nanonood ng English, tapos babad talaga, hinahayaan nyo lang siyang manood ng English speaking cartoon, posible talaga na malate siya dahil yung kung kinakausap niyo siya ay Tagalog. Tapos marirealize nyo na English speaking siya kapag kinausap niyo siya at dun siya nag-respond. So, mapapansin niyo po yan. Kapag sinabihan niyo po siya ng English, dun siya talaga humaharap sa inyo, dun siya nagre-respond. And then wala na, English speaking na siya. <laughs> Hindi niyo maririnig siya na magsasalita dahil sasagot po siya ng English. Huwag po kayo mag-alala dahil hindi naman talaga magiging delayed si baby sa pagsasalita. So kung ganito po ang inaakala nyo na reason kung bakit di pa nagsasalita si baby, so siguro alisin nyo yung screen time niya na English talaga lahat. And then kung Tagalog kayo sa bahay, and then iwasan nyo na lang muna siyang manood ng cartoon or cellphone or kung ano man yan, Peppa Pig. <laughs> Puro English yun.
Bluey, kung Tagalog sa bahay. Again, this is temporary and it is not a true speech disorder. Next reason kung bakit hindi pa nagsasalita si baby. Ito, agree ako dito. Psychosocial deprivation. So, nadideprive si baby psychologically, socially, lack of adequate verbal interaction, neglect, or limited exposure to language stimulation at home can contribute to delayed speech. Natutuwa ako actually sa mga mommies na nakakaalam nito na kapag kulang sa social interaction or hindi kayo nakikipagsalita kay baby, hindi nyo siya kinakausap, puro siya cellphone, wala kayong laro, wala kayong playtime, can contribute to speech delay. Number 9 reason is premature. One of the risk factor for speech delay is prematurity. Kaya pag si mami ay buntis, kailangan talaga kung maselan ka, ay talagang magpirmi ka sa bahay <laughs> at hindi ka manganak ng maaga. And prenatal check-up po ay importante para talagang maalaga po si baby at ikaw mommy, para hindi siya ma-deliver ng mas maaga. Number 10 reason. <laughs> So last na to, genetic factor or meron talaga kayong family history na late talker po. Kaya nagiging late talker si baby kung wala naman siya ibang condition, ay namana niya sa'yo, mommy or daddy. So yun lamang, dahil maingay na sa kabila, sana ma-reduce ko to. Pag narinig nyo po, ibig sabihin hindi ko siya na-reduce yung noise. So yun lamang, <laughs> paalam.